Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh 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 eh.
And what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Alaehnationvlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids is meron nang umitlog sa ating mga kalapate mga kalapatids sa ating pang NDR o North Derby Race mga kalapatids. Bale, dalawa na yung itlog na nasa gitna natin. Yung ating purong Janssen mga kalapatids ay meron ng dalawang itlog. Tapos yung sa ating Janssen at saka Alphonse ay meron na ding isa. So inaasahan ko na bukas na yun itlog. So mga kalapatids, naglinis na rin tayo ng kanilang poop tray mga kalapatids para siguradong ang kiss na umulan mamaya ay hindi sila mababasa mga kalapatids. Yung kanilang poop tray mga kalapatids ay hindi mababasa mga kalapatids. Tapos meron pa tayong isang imbrek na bumalik. Purong imbrek mga kalapatids. Kaso nga lang na lumilipad pa siya ngayon, hindi pa siya makadapo. So aantayin na lang natin siyang umuwi sa gabi mga kalapatids. O dumapo dito sa loop natin sa gabi. Doon na lang natin siya huhulihin mga kalapatids. Ayun siya mga kalapatids. Ayun siya, nandun siya sa dulo mga kalapatids. Inbreak yan. Kaso nga lang siguro may tumangkang humuli dito mga kalapatids kasi wala na siyang buntot, napilas na. Ayan o. Hindi siya makalanding dito mga kalapatids. Kasi after 3 years mga kalapatids, kasi in-out natin siya noong 2022 mga kalapatids sa tiga San Jose, Mindoro mga kalapatids. O San Jose Oriental yata yun. Mga basta Mindoro, part ng Mindoro. Yun siya oh, mga kalapatids. In-out natin siya noong 2022. Ngayon lang siya bumalik. Kaso siguro ngayon may nakahuli dito, may tangkang humuli at nahuli sa buntot kaya nawalan ng buntot mga kalapatids. So yun mga kalapatids, pakakainin ko muna mga ibon natin mga kalapatids habang naririto pa to mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, napakain na natin ang ating mga breeder mga kalapatids. Ang pinakain natin sa kanila ay El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra 3000 mga kalapatids. Ang pinakain natin sa kanila mga kalapatids. Ayan o mga kalapatids, lumapo na dito. Ayan o, sa taas mga kalapatids, bababa na yan. So maya maya natin siya hulihin pagka pumasok siya doon. Try natin kung papasok siya doon mga kalapatids. So yan, dito muna tayo ulit mga kalapatids. Yan ang ating ibon mga kalapatids. Pinakain na natin. So medyo nadidistract lang itong isang hen, itong kak natin na Janssen mga kalapatids, Cross Alphonse. Kasi nga may lalaki na dumating mga kalapatids. Kak ito mga kalapatids, siguradong sigurado ako dahil ito yung mga 22 year 2022 na series natin ng mga ibon mga kalapatids. Magkakasabay sila halos itong Janssen na to. Tsaka itong Janssen na puro na to nag-resell mga kalapatids. So yun mga kalapatids, babalik ko sila sa inyo mamaya kapag kaubos na yung kinakain nila mga kalapatids. At painumin na natin ng Bitmin Pro. So yun nga mga kalapatids, nabigyan natin sila ng padalawang takal nila mga kalapatids. Nabigyan na natin sila ng dalawang takal mga kalapatids, ikalawang takal na nila. So hintayin na lang natin yan maubos mga kalapatids para mabigyan na natin sila ng kanilang iinumin. Yun nga ay Bitmin Pro mga kalapatids. Yun na yung ginagamit natin sa pool na mga kalapatids. So yun mga kalapatids, babalik ko muna sila sa inyo mamaya-maya mga kalapatids.
So yun mga kalapatids, yung ating ibon na inaabangan bumaba. So hindi ko muna siya hulihin kasi medyo natatakot siya sa tao mga kalapatids. Kaya magpapainom muna tayo dahil ubos na naman yung kanilang kinakain mga kalapatids. So yun mga kalapatids, pinapainom na natin ng Bitmin Pro mga kalapatids. Ang Bitmin Pro isa dyan gantong kulay mga. So yun, papainumin na natin mga kalapatids. Kailangan nila yan. Multivitamins, lahat na, kompleto na dito mga kalapatids. Wala na tayong iba pang gagamitin pa. Yan oh. Inom, inom, inom. <clears throat> Yun oh, dalawang itlog na nila oh. Inom, laklak. Tapos kung ano yung madaming nabawas mga kalapatids. Ayan oh, itong ating <laughs> hinuhuli oh. <laughs> Dito pa oh. <laughs> Sa gabi na natin siya huliin mga kalapatids. Kapag ka pumasok na siya doon sa ating kulungan mga kalapatids. Tapos ito, muntik na makawala mga kalapatids. Buti nadakma ko pa dito sa harap niya <laughs> mga kalapatids. Yan o, tandaan lang tayong tatayo para hindi tayo para di ma-distract sa atin mga kalapatids. Bibigyan lang natin to mga kalapatids. So yun mga kalapatids, dito ko na nga tatapos itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids. Bye bye!
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?